Sandali lang ang pera eh. Pero yung tulong at yung benefit na makukuha mo dito kay S B, lifetime yan. Gusto natin yung sinasabi nilang pagbabago. Sana pagpalain siya.
Mabait, mabuti, lahat ng masasabi ko puro kabutihan sa kanya.
Yung lifetime na serbisyo sa'yo, magiging front mo sa buhay mo yun. Sandali lang ang pera eh. Pero yung tulong at yung benefit na makukuha mo dito kay S B, lifetime yan.
Marunong siya tumulong sa mga tao. Hindi siya nagsasalita ng ano, talagang yun dapat sabihin niya, panindigan niya lahat.
Talagang ano, ah, kabuhayan, kalusugan, ah, edukasyon. Kumbaga sa puno yan, pag matamis na matamis ka na eh, babatuhin ka para bumagsak ka eh. Hinog na hinog ka na, pipilitin kang batuhin para malaglag ka.
Basta siya gumagawa ng maganda, okay yun. Huwag niyang isipin yung ginagawa ng ibang tao.
Huwag niyong pakinggan yun. Ang pakinggan niya yung boses ng bayan.